Mahigit 2,000 pamilya na binaha ang tinulungan ng Limo at Salam Team sa Barangay Limbo, Sultan Kudarat. Ang kwentong serbisyo publiko, hatid ni Jen Garcia.
Sanib puwersa ang Limo Team ni Maguindanao del Norte with Cotabato City Representative Bai Dimple Mastura at ang Salam Team ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Berwar Mastura sa isinagawang relief operation para sa mga pamilyang naapektuhan ng matinding pagbaha sa Barangay Limbo, bayan ng Sultan Kudarat. Pinangunahan mismo ng alkalde ang pamamahagi ng tulong, katuwang ang mga kinatawan ng Limo Team, ng kongresista ng Masa at ang Barangay Local Government Unit ng Limbo sa pamumuno ni Kapitan Dato Shafdar Mastura Bandila. Ayon sa datos mula sa lokal na pamahalaan, tinatayang higit 2,000 pamilya ang nakatanggap ng ayuda, kabilang ang mga pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain at relief goods. Ang operasyon ay naisakatuparan sa pakikipagtulungan ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, Region 12. Ang inisyatibang ito ay patunay ng koordinadong aksyon ng mga lider ng Bangsamoro para sa agarang tumugon sa mga pangangailangan ng mamamayan sa panahon ng sakuna. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.